Gusto ko magpasalamat doon sa mga tumutulong.
Noong two thousand four, sa pamamagitan ng Administrative Order one oh three, ipinag-utos ng Pangulo ang pagsuspindi ng biyahe sa ibang bansa kung hindi talaga kailangan bilang bahagi ng pagtitipid ng gobyerno. Pero sa kabila ng kautosang ito, patuloy namang lumobo ang gastos ng Office of the President sa pagbiyahe. Mula mahigit siyamnapu't isang milyong piso noong two thousand two, tumaas ng isang daan dalawamput limang milyong piso noong two thousand three, isang daan limampu't anim na milyon noong two thousand four, dalawang daan sampung milyong piso noong two thousand five, apat na raan walumput dalawang milyon noong two thousand six, hanggang lumobo na mahigit anim na raang milyong piso noong two thousand seven ang pondong ginastos para sa biyahe ng Pangulo. Ibig sabihin, sa halos apat na bilyong pisong budget ng Office of the President noong taong iyon, labing-anim na porsyento ang kinain ng biyahe ng Pangulong Arroyo. Kada araw, halos dalawang milyong piso ng buwis ng taong bayan ang napupunta para sa biyahe ng Pangulo noong two thousand seven. Kung susumahin, sa walong taong pag-upo niya sa pwesto, umabot na ng mahigit dalawang bilyong piso ang halaga na gastos.
The leader of government sets the tone. Nagsasalita ang Pangulo na mag-austerity tayo, dapat daw mag, we have to save. Look, tingnan mo, magkano nagagastos sa mga trips na ganito.
In the Philippines, uh, we took our bitter medicine.
Nung nakaraang taon, nagtungo si Pangulong Arroyo sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland, kasamang delegasyong binubuo ng mahigit walumpung tao. Mahalaga man ang okasyon, hindi daw kailangan ng napakalaking delegasyon lalo pat malaki ang gagastusin sa bawat taong ipapadala dito ayon sa Coalition Against Corruption.
The last thing we want is for America to do nothing.
World Economic Forum is a good place to talk about the country, to tell them about your policies, yung change. Siguro siya, but why eighty people? Siguro lima, anim. Bakit eighty dadalhin niya? Eh, hindi ko maintindihan yan.
Well, lima lang yung pwede dun sa loob ng Economic Forum. Pero katulad ng sinabi ko, hindi lang naman tayo nagpupunta for the Economic Forum. In most cases, um, may mga business uh, uh, meetings na nagaganap. Nagpupunta siya dyan, minamaximize niya yung punta niya sa isang lugar. Kaya kailangan na magsama siya ng mga ibang tao kahit hindi involved mismo dun sa Economic Forum.
Minsan na rin binatikos si dating Pangulong Ramos sa marami nitong biyahe nung nanunungkulan pa siya. Tatlumpu't limang beses siyang bumiyahe. Pero kumpara kay Pangulong Arroyo, mas organisado raw ang mga biyahe ni Pangulong Ramos.
More, more organized trips, ang sabi ni, ni uh, President Ramos. So, kung four or five countries, so ganun, one, one swing. Mas, uh, mas efficient, saka less costly yun. Pero siya, hindi, pupunta sa Japan, pupunta sa Brazil, tapos pupunta na naman dito sa South America. Parang ang, ang gulo, ang gulo. Saka very inefficient ang planning.
Katulad nung nangyari sa, sa Korea, no? Yung invitation sa kanya sa Korea, nagkataon nakadikit nung imbitasyon sa kanya dun sa Economic Forum ni President Medvedev ng Russia. So, kaya kinakailangan niyang tumakbo ng Russia from Korea. No? Well, if we can avoid it, of course, we would avoid that. But sometimes there are really unavoidable circumstances na talagang kailangan puntahan ni Pangulong Arroyo para ma-maximize niya yung trip niya.
Dating presidente ng Malacanang Press Corps ang media consultant na si Ferdy Maglalang. Halos lahat ng biyahe ng Pangulo, kanyang nasabayan. Saksi siya sa side trip o biglang liko ng Pangulo mula sa nakatakdang bansa na bibisitahin.
Maraming pagkakataon na nag-side trip si Presidente. Isa na rito yung pagpunta niya sa Mexico. I think it was two thousand one ata, uh, na pumunta siya sa Cathedral ng Our Lady of uh, Guadalupe. May mga pagkakataon na kasama ni Presidente yung mga apo niya. At uh, pag pauwi na, dumada ang stopover nila ay Hong Kong. Minsan nagpapaiwan na sila ron para maka- maipasyal yung mga apo nila sa Disneyland.
Dahil sa lumolobong gasto sa biyahe ng Pangulo, planong hingan ng paliwanag ng Senado ang Malacanang sa darating na budget deliberation.
So, kung makikita namin na may mga excesses at saka may mga unnecessary expense doon sa foreign travels, pwede namin talagang kaltasan yon. At kailangan i-justify nila kung bakit kailangan i-aprobahan aprobahan, uh, na pareho ng kanilang sinumite yung budget na yon.
Giit ni Senador Lacson, kailangan tiyakin kung may pakinabang-abang nakukuha sa mga biyaheng ito.
Hindi tayo nakipag-argue na kailangan bumiyahe ng Pangulo. Pero uh, yung involved na amount, napakalaki kumpara doon sa sinasabing nakapag-uwi ng investments. Pero yung mga investment na sinasabi, puro pledges yun eh. Pero salita lang yun eh. Dumating ba talaga yon?
Ayon naman sa Malacanang, malaki ang tulong na inuuwi sa ating ekonomiya sa bawat biyahe ng Pangulo.
Hindi naman siguro, dahil sabi ko nga, pwede ba naman na basta na lang nagkaroon ng five hundred thousand jobs ang hindi tinrabaho? Hindi ba? Magkakaroon na tayo ng isa pang terminal ngayon sa Clark, ongoing na yan. Di ba? Dahil doon sa nakuha namin sa New York na, na commitment na investors nung huling biyahe namin. Mm. Ngayon, nagkakaroon ng maraming mga hotels dito sa Fort Bonifacio, yung Raffles, because of the trip in Saudi Arabia. Mm. No? Ito, hindi ito mga commitment. Nakikita nito, natin to, may tangible results ito.
Bahagi ng tungkulin ng mga opisyal ng bayan ang pagbiyahe sa ibang bansa. Pero hindi ito pribilehiyo. Sa milyong-milyong pisong ginagasto sa bawat biyahe, siguruhin ang iniisip ay ang kapakanan ng milyong-milyong Pilipino. Dapat tandaan na ang bawat sentimo nito ay galing sa buwis ng mamamayan. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Pag nakadalawang guest ka, tas may kasamang extra service, so siguro mga nasa dodoble yung three thousand o magiging six thousand.